Hello guys, mga good morning po sa inyong lahat. At ito naman po tayo ngayon sa umaga nito ay tayo po ay magdidilig ng aking mga halaman po dito sa aking bubungan. At makikita nyo guys ay kailangan po natin laging diligan yung aking mga tanim dahil napaka sobrang init ng panahon ngayon. Kaya itong buwan po ng March, petsa, anong tayong petsa ngayon? 30, no? Ay palapit na po tayo sa buwan ng April. Eh, ngayon ay nasa kalagitnaan po tayo ng buwan ng March, no? Ito, grabe, sobrang init. Kaya guys, tayo ngayon ay hindi muna tayo makapag-content po ng ating mga video sa iba't ibang lugar dahil sobrang init. Subalit sa mga next week go guys ay tayo po ay tutungo sa mga matatarik na mga bundok, no? At doon po tayo kukuha ng magagandang footage, no, sa ating mga viewers. Kaya guys, kailangan hindi lamang po sa mga iba-ibang transaksyon yung ating ginagampanan ay meron din po tayo mga iba din nga mga personal na dapat natin gawin sa ating personal na pangailangan. Lalo na po mga simpleng gawain, lalo na sa ating pamamahay, ay inuuna din po natin bago tayo kumilos sa iba't ibang lugar. Kaya guys, sa mga panahon kasi ay grabe talaga ang init. Okay, ito yung aking mga tanim. Mapapansin nyo po, medyo nagkaroon ng dilaw. Ito man guys ay nagdidilig naman din po ako tuwing umaga. Pero talagang ano talaga siya, mas ano ang init. Kaya kapag ikaw ho ay may tanim, ay kailangan nyo lang talagang alagaan sa pagdidilig, no? Tulad nito. Kailangan basain mo siya. Kaya lalaki ang bill ko nito sa tubig sa <laughs> Nawasa. Kaya ganun guys, ganun talaga eh. Kapag mayroon kang tanim, kailangan mo talagang alagaan. Sa ating mga viewers dyan at sa ating mga kalods, mga friends, no? At sa lahat ng sulok ng ating lugar, sa ibang mga bansa at sa sulok ng bansang Pilipinas. Magandang araw sa ating lahat, lalo sa ating mga kalods at sa mga friends natin yan na sumusuporta sa ating pagko-content sa ating reels at lalo na po sa mga ating mga close friend dyan at dito din sa aking lugar. Maraming salamat sa inyong mga guys at sa inyong mga kalods, no? Nawa ay kung saan man kayo sa mga oras nito, kunting ingat lang din guys sa pagtata-travel or paglalakbay nyo sa iba't ibang mga lugar o anumang trabaho.
Dahil sa panahon guys ay talaga ngayon eh, sobrang init, no. Ingat lang din kasi uso yung ano, tawag nilang heat stroke, no. Kapag mataas ang inyong BP, ang inyong dugo ay talagang kapag hindi nyo kaya at mahina ang inyong resistensya ay talagang madadali po kayo ng heat stroke. Kaya ang ating pong pinapaalala sa ating mga kaibigan dyan ay bago kayo lumabas at gumala sa iba't ibang lugar ay kailangan nyo guys ay palamig muna, maligo muna kayo para malamig ang inyong katawan at kaya nyo po yung sobrang init ng panahon. Kahit ano man tirik ng panahon dyan o ang araw ay makakayanan nyo po. Subalit sa mga kulang sa tulog ay huwag nyo pong giit at pilitin na tahakin nyo po yung ganyang kalakas na sobrang init ay kayo po ay madadali. Sa mga stroke din dyan, ganun din po, no? Sa mga high blood, no? Iwasan nyo po. Sa ating mga viewers at sa ating mga kaibigan, hello guys, good morning. At ito naman tayong mga content creator ay nagtutulungan po tayo sa ating mga layunin, sa ating mga viewers na tayo ay makagbibigay ng konting kasayahan sa ating mga kapwa mamamayan, no? So guys, kasabihan nga hindi lang po naman weather-weather lang po na may time tayo na makapunta sa iba't ibang lugar para makakuha din tayo ng mga iba-ibang mga view, no? Subalit sa sunod na mga week ay tayo naman din po makakarating sa ibang lugar. Ay ito naman po guys, dito lang muna ako nagko-content sa aking area and then sa mga tabi ng kalsada. At dito lang within po sa aming lugar dito sa NCR, lalo na po dito sa Quezon City. Kaya guys, maraming salamat at God bless po sa ating mga followers dyan. Thanks po.